Hi guys!
Ay, puta. <laughs>
Dito ako, oh, gandang bahay. Oh. Kila Boss Raniel.
Ito muna ako, kuya.
Kaya lang ang problema na ito, natagas yung wall. Siguro, tungkol sa paggawa to siguro, baka hindi nakapag waterproofing bago mag uh, palitada. Tapos yung ano, yung open window na nilagyan ng fixed glasses. Tumatagas ang tubig. So guys, ah, pag may comment kayo, yung magpapagawa, kontakin niyo lang ako guys. Ah, follow niyo lang ako sa aking Facebook page, Reels, at sa YouTube. So guys, uh, umpisa ko itong trabaho at mamaya na ulit tayo mag-video. Napakagandang bahay, kaya lang ang problema, maraming tulo. <laughs> Siguro ang ano, ang kontraktor nito kasi kilala ko rin, eh baka napabayaan yung mga trabahador. Kaya ito nagkakaroon ng problema. Kawawa naman yung may-ari. Laki yung gastos nito, milyon eh. Problema, tumatagas sa kwarto, yung mga seal, yung mga flooring sa baba, yung papuntang ground, yung mga tagas ang gilid. So guys, sana pag magpapagawa kayo yung talagang mape-perfect ng ano. Kahit hindi naman perfect, yung ano lang, yung talagang siguradong totoo na ginawang tama.
Totoo lang, totoo.
Guys, kawawa may-ari. So, follow nyo lang ako, like and share, at uh, mag-comment lang kayo. Eto ulit kami. At nabaklas na namin yung bintana na ano, na tinatagusan ng tubig.
Tinatagusan ng tubig.
So, ang hirap tanggalin kasi nakasilan. Kaya lang, medyo ampaw yung pagkasilan. Tapos, naka-slanting pa tong ano, tong, ayan, yung pasamano ang tawag dito. So, ang slanting niya paloob. Guys, eh, ano, medyo mali.
Yan sa loob.
Mali yung ano. Dapat ang slanting nito palabas para hindi tumatagas sa loob. Oh guys, tapos, ayun yung mga ano, yung mga nagpipintura. Yun sa baba. So, nag-ano kami, nag uh, waterproofing. Yun yung nasa taas, ayun oh. Yan. Si Nick, ayun. Tapos si paring Putot, ando sa baba. So, nagwa-waterproofing kami ngayon dyan. So guys, ito at na ano, ah, malapit nang matapos, pang-apat na patong na to. Pag tumagas pa to, aywan ko na lang. O i-check namin yung ano, yung inside gutter sa taas. Ito yung naka-inside gutter eh.
Ano yung mga...
Yan guys, ah, waterproofing kami sa likod, sa wall, kasi tumatagas nga yung tubig. So guys, at uh, ano, Ah, gagawin uli natin to. So, pagagrind natin kay Lolo para maging slanting. At pupunta naman ako doon sa kabila. Doon sa katapat na bahay na yun. Ano, ah, may ginagawa ako doon bubong. So guys. Yan guys, dito ako sa baba at uh, ano, ah, para makita ko itong ginagawa nila. So ayan, nagwa-waterproofing kami dito. Ilan itong tao na to? Dalawa, ah, bali tatlo sila. So yan, mataas yung ano na yan, yung wall na yan. Ayan. Yung guys, ayun sila, nasa taas. Oh. Yan, yun. Yun, ayan sa bubong oh. Ayan. At nag ano, yung isa nandun sa katatasan. Sa rooftop. So guys, ito hanggang dito na lang uli at ano, uh, binidyo ko lang to sa baba para follow nyo lang ako guys sa Facebook, Reels, and YouTube. Follow lang, like and share. So hanggang dito na lang guys.